Isang masayang araw po. Ito ang ating mga dumalaga. Yung mga una pong aanak dito ay June. Yan pong batik na yan, ang pinakaunang nakastahan. At sa bagsak po ng tiyan niya ay sure naman tayo na buntis yan. Ito rin pong pula, lumalaglag na ang tiyan. So yan po ang pinakaunang nakastahan dito. Malamang nga lang po ang maging anak nito ay marami ang batik. Gawa po ng ang ginamit nating barako ay yung QB Cross Berkshire natin na batik din ang kulay. So hindi po ako sigurado kung may lalabas na itim ang anak ng baboy na ito. Yan po ang mas prefer kong body type na mas maigsi ang paa. Kita niyo po yung anak ni Mario yon, mas mahaba po ang paa, mas matangkad siya. Parang ang napapansin ko po, yung mga mas maigsi namin ang paa, ang mas maganda ang mga nagiging anak. Hindi ko po alam kung ano ang exact correlation ng haba ng paa at ng performance sa pag-anak. Pero mas yun po ang napapansin ko na karamihan dun sa aming mga alaga na mas maigsi ang paa ay mas productive po. So, dito po, yung ating bulugan ay tumatalon. Dahil mababa po ang ating bakod, naglagay po kami ng dalawang linya ng barbed wire. So, almost 4 feet na po yan. Dahil 3 feet po yung ating mesh wire at siguro po mga 10 inches siyang itaas. Kahapon po ay tumalon uli yung ating bulugan papunta dito sa kabila. Gawa po ng dito naman ay mayroon tayong mga inahin na yung i-out na nga po natin at naglalandi. Dahil ito pong mga itong dumalaga, 16 heads, ay matagal na pong may kasamang bulugan ito. So malamang po lahat ay may sampa na. So wala na siyang naamoy na naglalandi dito, kaya po tumatalon papunta dun sa ating mga inahin. Kaya ang mangyayari po niyan ay hindi ko na naman maikakall out ang mga inahin na to, gawa ng baka may nasampahan. So, Umorder po ako ng mesh wire na plastic. Yan, pinanlalagay namin sa itaas ngayon. Baka naman po pag nakita niyang mataas ang ganyan, hindi na siya mag-attempt na tumalon pa. Kaya lang po, warning, nakalagay po sa Facebook page po nila na 2 meters ang taas ng kanilang tindang lambat. Nung po tumawag to confirm yung order, sinabi po sa akin na hindi 2 meters kung hindi 1.2. Yan po ang dumating na mesh wire na plastic. Fiberglass daw po ang materialis nito. Hindi ko po alam kung talagang matibay. Ang sabi nila ay 10 years. Pero yung pong ipinangakong 1.2 meters, 104 cm lang nung sukatin ko. So yan po ang 80 pesos po per meter. So makikita natin kung talagang 50 meters naman ang haba nitong kanilang roll. Ang claim po nila ay minimum na 50 meters ang haba ng roll. Balitaan ko po kayo pag natapos na namin ang paglalagay. So yan po, kaya tumatalon yung ating bulugan, malamang ay fully serviced na po itong ating mga inahin. Pero yung po tumatakbong yon, hindi pa nabubuhay ang kanyang mga dede. Unlike po itong iba, yan, bagsak na po ang tiyan at nabubuhay na po ang dede. So yan pong mga yan, confirmed na buntis ang mga yan. Ito rin pong malaki ang puti sa katawan na to, laglag na po ang kanyang tiyan. Hindi pa po masyadong buhay ang mga dede, pero lumalaglag na po ang tiyan. So June into July po ang ating mga alaga dito sa Dumalaga Pen. Ito po ang ating dating large breeding pen na hinati nga po natin para maging dalawang kulungan para po makakapagpahinga ang lupa. So i-update ko po kayo pag natapos ang pagbabakod kung gaano kahaba aabutin ang ating biniling plastic mesh wire. Ito naman po yung ating Pampanga native na nakain niya nga po yung isang anak ni Kay, kaya inalpasan namin. Yan po, umanak na rin siya. Siyam po ang kanyang mga anak. Magaganda naman po ang hitsura ng anak, may isa lang pong medyo maliit. So ang kumasta po dito ay yung ating QB Cross Berkshire. So 50% naman po itong mga ito ng QB.
Kasi ito pong ating inahin na ito ay QB Cross Pampanga Native, anak po ni Bobby. So 50% QB po ang mga biik na ito. Ito pong dalawa naman nating QB Cross Berkshire, naipakita ko na nga po na yung isa ay umanak na, yung isa po ay medyo nagpupugad na. So hindi na po magtatagal, aanak na rin yung mama pig na yon. Pero hindi pa po masyadong nag-enlarge yung kanyang bulba. So matagal-tagal pa po yan. Pero gumawa na po siya ng pagpupugaran niya. Yun po, hinakot niya yung mga damo-damo roon. Hinaluan niya pa po ng dayami. So ito naman po yung ating umanak na. 10 rin po ang anak nito. Yan po, Papa Dede. Iisa po yung batik na lumabas. Ito naman po ay ganun din ang bloodline. Baligtad nga lang. QB Cross Berkshire po ang nanay. Yung kumasta po ay QB Cross Pampanga Native. So 50% QB rin po ang mga biik na ito. May dalawa po siyang maliit na biik pero malalakas naman po sila. So ayan po. 10 po ang naging biik nito. Yung kay Kay po ay 9 na lang. Yung nauna nga lang po nating Pampanga Native Cross QB, yung naikwento ko sa inyo noon, dalawa lang ang naging anak, pareho pa pong namatay. Isinama na po natin dito sa ating consolidated pen para si Mario na po ang susunod na kakasta. Dahil po namatay ang mga anak noon, baka in 1 month or less ay magkandi na po uli yon at si Mario na ang kakasta. So kung makakastahan po siya ng June, yan po siya, baka magkakandi na po kaya nadikit kay Mario. July, August, September, October po. So either October or November ang magiging sunod na pag-anak po ng ating inahin na yan. 50% QB po yan at 50% Pampanga Native. So dito po, mataas ang talagang naging mortality natin. Nagtrabaho po tayo ng castrate, deworm, Kahapon at nagbigay po ng Respisure sa almost 30 po na inianak na biik dito, 7 lang ang aming nagawa. So mataas na po ang mortality ng mga matatandang inahin. Kaya yun nga po, iniwalay ko na doon para maikal na po yung mga mahihina. Kaso nakatalon po yung bulugan at may mga nakastahan. So hihintayin ko na po muna ang magka-cycle uli ang mga yon bago ko sila alisin. Total, wala na po silang makakasamang bulugan doon. Pag nakaanak pa po ng minsan, ay tsaka na natin sila bibigyan ng final judgment. So dito po sa may likod, ang pwesto nila Kay, ay ni Kay na lang po pala, ilinabas na natin yung kasama niya at yung kanyang mga biik. Yan po, kahiga na naman si Mama Kay, papadede ng kanyang mga biiks. Tapos na pong dumede, kahiga lang si Mama Kay. Yan po, magpa 5 days old po ang ating mga biik na ito. Ayan, at malalaki na po sila. Kaya ito pong mga ito, malamang ay i-wean ko na at 30 days. Kasi po parang maliit lang sila ng kaunti kung i-compare natin sa mga hybrid. 50% na po ang mga ito. 25% Duroc, 25% Berkshire, at 50% native. So yan po ang ating update. Maraming salamat po sa inyong palaging pagsama. Please share, like, and subscribe.